Mapagpalayang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Malaman ang mga pahayag ng Pangulo sa ika-isandaan at dalawamput anim na taong anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan na tumalakay sa pagtatanggol sa kung anuman ang pagmamay-ari ng Pilipinas.
Sa West Philippine Sea, itinaas naman ang watawat ng bansa ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard habang nakamasid ang mga barko ng China.
Habang sa isang pagtitipon sa palasyo, idiniin niya sa harap ng iba't ibang ambassador ang pagsunod sa rule of law. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Ngayong araw ng kalayaan, tila lalong may kahulugan ang pagtataas ng watawat sa Escoda Shoal. Animoy pagmamarka ng Philippine Coast Guard sa lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas, habang tila nakamasid ang mga umaaligid na barko ng China.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Hanggang sa Vin d'Honneur, naging paksa nagpapatuloy na kasaysayan ng pagtatanggol sa bansa, ang pinakamatandang republika sa Asya ayon sa pagpapaalala ng Pangulo.
Safeguard what our forefathers have fought and died for, so that we, so that we may carry on our sacrosanct mandate to protect our country and to defend everything that is rightly ours from, from those who will try to cross these lines.
Wala nabanggit na bansa pero kasabay ng pagdidiin sa anyay independent foreign policy ng Pilipinas, binanggit ng Pangulo ang suporta sa pagsunod sa mga pandaigdigang panuntunan.
We have taken positions in support of the rule of law and of the rules-based international order, grounded on the principles laid out in the U N Charter and multilateral conventions.
Magandang pagkakataon para igit yan, lalo't ang Vin d'Honneur o Wine of Honor ay pagtitipong inoorganisa ng Pangulo para sa diplomatic community tuwing araw ng kalayaan at bagong taon. Mahigit anim na pong ambassador ang dumalo ngayong araw. Kabilang si Chinese Ambassador Huang Xilian, nakapansin-pansin kinausap ng mas matagal ng Pangulo kumpara sa iba. Kinausap din si Wang ng House Speaker at ng Foreign Affairs Secretary. Naroon din ang Senate President at matataas na military, police at Coast Guard officials. Sa tugon at pagbati ng diplomatic community na kinatawan ni Apostolic Nuncio Archbishop John Charles Brown, binigyan diin din ang respeto sa international law.
International organizations. It is my honor and privilege this morning as the Dean of the Diplomatic Corps to express
Sa mga kinakaharap niyang tensyon at karahasan sa iba't ibang bahagi ng mundo, maaaring maging inspirasyon ang Bangsamoro Peace Process sa pagkamit ng kapayapaan.
patient, serious dialogue. Engaging with others, and particularly those with whom we profoundly disagree, is the surest way of avoiding the catastrophe of escalation.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.